Yo, ito na. Yo. Para kanino? Bobo. Laki. Yo, mas malaki. Bisma. Ano na ito? Mamaya titila na 'yan. Yung... Oh. Ano ba naman 'yan? Yung... Ito na. Um, ah, uh, 'to? Let me check the price. How much is this? Ah, oh, 6 trillion. Ito. Ito, ano ito. Binili mo? Binili, binili ako ni nanay. Sabi, gusto mo ba? 3 trillion, pwede na rin, yeah, not bad. Ito. Sa na lahat to? Ilan na. Ako niya sa dyan pa. Tagdalawa kayo. Tagdalawa lang tayo. Dalawa sa 11 dyan. 11 trillion, kayo. oh. Okay. Ow! Ito, nasa building lang ito. Eh. Ay! Hindi! Ayun, nasa building. Can I have?

Kani sila dyan ata. Yung ketchup naman maang. So, tingnan natin ang ketchup. Ano? Um, Do it, bye, guys.